Una, siguro mga first or two shooting ti- days ko sa kanila na conscious ako. But after a while, kasi napalagayan ko na ng loob, ultimo cameraman, ultimo utility, ultimo ano. As in, one time, if I will just tell you a short story, natanggal yung plaster ko, nakita yung balls ko. Because pump ng pump si, ano, si <laughs> Joni.
Si Joni.
So, natanggal, and then I know na natanggal, pero hindi sila nag-cut. So, syempre, as an artista, dire-diretso arte ka pa rin. And then when I saw it, nakita ko nung tinignan ko yung rushes, iniwasan nila eh. That's how respectful they are to the artist.
Ah, okey. Oo, oo, oo.
And that's why, kung gaano ka-daring, everything I can do with CinePOP.
Oo.
CinePOP only.
<laughs> Pero te pero sabi mo gano'n talagang tinatablan ka, hindi maiiwasan ba 'yun?
I think, ano, well, depende na lang yan. Pero kasi, yung,
Or baka mainit talaga ang dugo mo?
baka, kahit nalalamig ako ngayong gabi. Pero hindi, ano, maano ko eh, nandi, nandito ko sa edad kasi na ang testosterone level ko mataas. That's why, that's why.
Hmm, mm.
Any stimulation, medyo mabilis tayong maano dyan.
Ma-arouse.
Ma-arouse, yan.
Oo, ma
Ay.